Di ba? Ah, eto na mga kababayan. Posible daw na makauwi si Digong. O, ito tayo ha. Makakauwi daw si Duterte. Oo, Duterte makakalaya na. Nako, mga kababayan, totoo ba to? Oh, ito na. Ito, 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 ito.
Na mapapawalang sala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong
Oh, ito.
So
Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman na mapapawalang sala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong murder as a crime against humanity na kinakaharap niya sa International Criminal Court.
Mm.
At mula sa the Netherlands, saksi live si Maris Umali. Maris?
Yes, Pia, kaalis-alis lamang ni uh, Vice President Sara Duterte mula rito sa Scheveningen uh, Prison, kung saan binisita nga niya ang kanyang ama uh, bago mag alas dos ng hapon dito nang uh, siya'y dumating. Ano? Uh, so more or less nasa mahigit uh, isang oras din yung kanyang uh, pagbisita sa kanyang ama. At uh, sinabi nga niya na maayos ang lagay ng kanyang ama, nasa hospital part daw ng uh, detention facility nananatili ang kanyang ama para laging mamomonitor yung kanyang kondisyon. Ano? At uh, sinabi naman daw ng kanyang ama na mag- mabuti ang kanyang uh, uh, sitwasyon sa loob. Katunayan, para raw hotel yung kanyang uh, tinutuluyan uh, sa loob ng detention facility na ito. Ang tanging kaibahan lang daw ay hindi siya makalaya o hindi siya makalabas.
Mm.
Very comfortable, control yung temperature sa loob at nakakakain din daw siya ng kanin. In high spirit nga ang uh, dating Pangulo sa loob ng uh, detention facility dahil ayon kay Vice President Sara Duterte, ang katunayan daw dyan ay nacha-charm niya yung mga tao sa loob ng detention facility. So the usual uh, former President Duterte, kung paano siya sa mga tao, eh, nacha-charm din daw niya yung mga tao sa loob. At uh, sinabi rin ng uh, Vice President na pwede raw palang magpadala ng sulat sa detainees, uh, gaya na rin ng uh, kanyang ama na nakatanggap ng sulat mula sa isang Dutch couple. At uh, doon nga ay pinaparating nila uh, doon sa sulat na yon uh, yung uh, kwento rin ng isang saint na taga dito sa Netherlands at nakulong din daw dito sa detention facility na ito, kung saan pareho daw yung sitwasyon na nakaranas daw ng injustice.
Mm.
So uh, sa ngayon, ang sinabi raw sa kanya ng kanyang ama ay pinauuwi na siya. Pero sabi niya ay uh, inaayos pa raw niya. Bago siya umuwi sa Pilipinas ay gusto niyang ayusin muna ang uh, kanilang uh, defense team. At sa ngayon daw ay uh, bukod sa British-Israeli lawyer na si Attorney uh, Nicholas Kaufman na uh, itinalaga ng uh, kampo ni Duterte na maging uh, counsel niya, ay meron na raw iba pang kinakausap ng mga abogado itong si uh, Vice President Sara Duterte. Katunayan, yung isa sa mga ito ay uh, darating daw dito sa The Hague, ano? At oras daw na maayos ang defense team na ito sa I C C ay magwi-withdraw raw si uh, dating Executive Secretary Salvador Medialdea dahil ang nais daw ng uh, pamilya Duterte ay uh, ang kukunin nilang uh, mga abogado sa kanyang defense team ay yung mga may karanasan sa I C C.
So, wala.
So
Mm.
So, V P, are we waiting until September, or there's a, a remedy that we're going to do?
Yes. Uh, we, we're, we're currently working on things for him. That's no nice.
Ah.
Uh,
Because,
So, waiting pa ba daw hanggang September? Si Sara mismo nagsabi, no, no, no. So, ibig sabihin, hindi naaabot September. Makakalaya nga daw si Digong. Paano nga? Mahirap kasi kapag D D S ka, tapos bobo ka, tapos naniniwala ka. Ngayon, oh, kung D D S ka, aasa ka ng aasa. Ang sabi una, March twenty-eight makakauwi na. Wala. April one na ngayon, wala pa rin. Di ba? Oh, ito.
So, V P, are we waiting until September, or there's a, a remedy that we're going to do?
no, ma'am. Yes. Uh, we, we're, we're currently working on things for him. That's no nice. Uh,
Because this is gonna happen like from here on until September. Everyone's gonna be here, so they don't want that.
oh, okay.
<laughs> The neighborhood here don't want that.
Okay.
That everyone will be here because it's a private, like.
I guess, I guess uh, what is happening right now will make the I C C understand as well that they
Correct. Yes. Yeah.
Di ba?
what they're
Ngayon sasabihin ninyo, si Sara na mismo, tinanong ng reporter, B P, magantay ba tayo dito hanggang September? Sabi, no, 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 no. Ginagawa na namin, inaayos na namin. Alam niyo sa totoo, bakit? The more na nangako kayo na makakauwi si Digong nyo, the more na bubutasan at bubutasan namin kayo. Bakit? Nandito kami to educate the bobong D D S. Bakit? Mamamatay na lang yung mga hayop na yan, kabubuhan pa rin ang ipapamana nila sa angkan nila. Wala namang mga pera yan. Sino ba nagsabi D D S mayaman?
Di ba? The more na marami kayong pangako, the more na babaliin namin yung pangako na yan. Bilang vlogger, content creator, nagbibase lang tayo sa balita. Nangako kayo, March twenty-eight, birthday ni Digong, uuwi siya. Asaan? Doon pa lang bagsak na kayo. Sa isang daang D D S na supporter ninyo, pito na lang matitira dyan. Bakit? Ah, yung ninety, ninety-two ka mga D D S, mawawala ng gana yan. Lalo na yung nakulong sa Qatar. Ah, lalo na yung nakulong sa Qatar na labing pito. Pag hindi tulungan ni Digong yun, isusumpa si Digong na sana ikaw yung nandito, hindi kami. Kung ako yung D D S sa Qatar na naaresto, sasabihin ko talaga, putang inang pagsuporta na to. Akala ko Digong is for Filipino. You are not Filipino for nothing. Ah. So ngayon, pumunta ba si Sara? Pumunta ba si Digong? Pinuntahan ba kayo ni Pulong? Pinuntahan ba kayo ni Baste? Para makalaya? Nga nga. Ah. Kaya mga D D S na nasa, ta- nasa Qatar, ah, na nakulong, alam ko ang nasa isip ninyo ngayon, sinumpa nyo na si Digong na hindi makakalaya. Di ba? Kasi puro kayo paasa. Si Maharlika makakalaya na daw. Si Harry Roque makakalaya na daw. Si Sara ganun daw, hindi naaabot September. March twenty-eight daw uuwi na sa birthday. Putang ina. Ano na naman palusot nila dito nung maraming D D S na nagsabi? Alam nyo yung binalita na makakalaya daw si Digong? Ito oh, isa pa tong sa news na binalita na ang sabi Duterte makakalaya na daw. Ah, ang daming nagsabi, paasa daw si Kaufman. Oo, matagal na daw yung sinasabing ganyan makakalaya. Oo. Tapos ang nangyari, alam nyo lahat ng comment, paasa yung ano na yan, namimira lang yan. Ganon. Oo. Di ba? Parang si Banat By, tingnan nyo si Banat By, makakalaya na daw si Digong, putang ina. Ito, Banat By.
Magandang magandang araw sa inyo mga banateros. Ito na nga, mukhang makakabalik na si Pangulong Duterte. Naku po, malupit po ito.
Putang ina mo, Banat By. Ah, paliitin mo muna yung tabingi mong ulo. Baka mulukuhin yung mga nanunood sa'yo. Paano makakalaya, Banat By? Ikaw nga nagtago.
Tayo?
Oh.
Alam nyo mga kababayan, ha, itong nangyayari ngayon sa The Hague, eh, talaga nga naman sinusubaybayan ng buong mundo.
Hmm.
At uh, isa sa sinusubaybayan at laging inaabangan ho ng mga media dito ay yung uh, abogado ho ni Pangulong Duterte na
Pinaasa kayo. Di ba? Yung abogado na pinaasa kayo.
uh, alam mo, ano siya, ma, may, may pagkamataray siya, pero gusto ko siya. Kasi alam nyo, barado ho yung mga media.
Hmm, putang ina, gusto ko siya. Parang mataray siya, binabastos mo pa. Di ba? Kaya nga minsan natatawa ako, Banat By, supporter ka ba talaga ni Digong o sadyang sinakyan mo lang kasi kumikita ka? Yeah? Alam niyo ito ah, mga D D S, maskin ako, aminin ko sa inyo, hindi naman talaga ako uh, one hundred percent no, na supporter ni B B M. Bakit? Nandito lang ako kasi gusto ko ng kaunlaran. 'Di ba sabi nga ni Banat By, kapag ang tao nakita mo ng may ginawang kabutihan, palakpakan mo. Pag may nakita kang ginawang mali, birahin mo. Ito sa totoo lang, huwag kayong maniwala sa mga D D S vlogger na mahal nila si Digong. Bakit? Hindi magbablog-vlog yung mga yan kung hindi kumikita. Sa tingin ninyo, kung walang sahod sa YouTube yan, kung walang bayad sa mga politiko na pinopromote nila yan, ah, sa tingin ninyo, magpakapagod mag-live yan, tag isang oras? Take note, tignan nyo ako. Sa tingin nyo, kung hindi ako kumikita dito sa YouTube, sa tingin nyo, magla-live ako? Gagastos ako ng internet, gagastos ako kuryente, mag, mag, sasa- Come on. Huwag ganon. Hindi nyo ba alam na may nabalitaan ako si Banat By, muntikan nang lumipat kay B B M, hindi lang tinanggap? Hmm. Ha. Take note. Lahat ng yan, nakikita kong personal, nakakasama ko yan. Muntikan nang lumapit kay B B M yan at bumaliktad. Ending, hindi tinanggap. Alam nyo naman si B B M, trinaydor mo na ako noon, magpapatraydor pa ako ngayon. No way. <laughs> Di ba? Ah.
Yung mga, alam mo naman yung mga media natin dito, may, may, may pagka ano eh, may pagka, pasensya na ho ha, pero ito talaga ang term na dapat itawag sa inyo eh, mga bayaran at gago, di ba? Mamaya
Alam mo, Banat By, kung ang media sa Pilipinas bayaran at gago, Banat By, bakit S M N I nang suspended? Di ba? Kung ang media sa Pilipinas bayaran, A B S C B N, T V five, G M A, C N N, ano pa? Net twenty-five? Bakit S M N I ang suspended?
Pag-usapan natin yan, ha? Eh, meron akong matinding pasabog mamaya, ha, na nakita at ipapakita ko at papaliwanag ko sa inyo.
Mm.
Pero bago po yan, ito munang uh, interview ng ilang mga media dito sa abogado ni Pangulong Duterte.
Mm.
At dahil dito sa uh, interview na ito, eh bay na alam mo na, na natingin ko ano eh uh, maganda talaga ang titulo nitong uh, video natin is
Alam mo, sa totoo lang, kung ano ang sasabihin ng abogado, huwag kayo agad-agad maniwala. Bakit? Sabi niya lang yan. Ikaw, ganito, example ko ha. Nagbibenta ka ng mangga. Kahit talong. O, talong. Nagbenta ka ng talong or mangga. Ngayon, anong gagawin mo para mabenta yung mangga at talong mo? Siyempre, kung ikaw matalinong buyer, siyempre titignan mo yung talong. Sisilipin mo yun kung may butas, may uod yan. Ah, pag nagbenta ka ng mangga, siyempre kikilatisin mo yan. Kung maganda ang balat, masarap yan, malinis, walang uod yan. So anong sasabihin mo? Ma'am, huwag kang bumili sa mangga at talong ko, bakit may uod yan? Hindi ka ganun. Kaya, siyempre sabihin mo, yes, fresh yan. Matamis yan. Kahit hindi mo pa natikman. Bakit? May balat pa eh. Di ba? Ganun ang abogado. Ganun ang abogado. Magbebenta ka ng negosyo mo, ah, tapos sasabihin mo, bulok yan, may uod yan. Paano ka mabilhan yan? Di ba? Ganun ang abogado. Siyempre, sasabihin ng abogado, magaling ako, makalaya na. Bakit? Para ma, ma siyempre, di ba? Walang nagbi-business ah, nang hindi nag, ah, hindi nagpo-promote. Sales talk lang, okay na yun. Di ba? Kayo, paniwa, paniwala kayo. Wala pang ang hearing, September pa, sasabihin nyo, makalaya na. Lukuhin nyo, lilang nyo. Oo. Sabi nga ni, ano, lukuhin mo, lilang mo. Ay, Diyos mio, Marimar. Oo. Hindi pa nagkaroon ng hearing, sabihin ng abogado, makalaya na. Tapusin nyo muna yung hearing, tsaka kayo maniwala. Kasi pinaasa nyo, pinaasa yung Pilipinong D D S. Kaya nga kung ako D D S, sa isang daang D D S nanood sa akin, pag natauhan yan, pito na lang matira dyan, babalik doon sa D D S. Yung ninety-two dyan, mawawala. Bakit? Tignan mo, araw-araw, libo-libo nanonood sa atin. Yung mga nanonood sa atin dyan, ah, thirty percent dyan D D S, seventy percent dyan loyalista at kakampink. Yung thirty percent na yan, bukas makalawa, five percent na lang, yung twenty-five nagising. Bakit?
Araw-araw kang pupunta ng Netherlands. Ito ah, mga D D S. Pupunta ka ng The Hague sa Netherlands. Babiyahe ka ng dalawang oras para susuporta kay Digong. Mag-absent ka, pagod ka, pag uwi mo sa trabaho mo, sa amo mo, magkuskus ka ng kubeta. Magbantay ka ng matanda, maghugas ka ng tae, magpadede ka ng bata, maglaba ka ng damit, maglinis ka ng bahay, magsaing. Diba? Oh. Tapos, pupunta ka pa ng The Hague. Tapos, sasabihin ngayon ni Sara, diba, ni Harry Roque at ni Banat By, ni Maharlika, makakalaya na si Digong. Oh, tapos, siyempre bukas babalik ka ulit. Hmm. Makakalaya na si Digong. So, bukas, babalik ka na naman ulit. Makakalaya na si Digong. Oh, after one week, two weeks, sasabihin mo sa sarili mo, putang ina, niloloko na ako nito. Magkano ang pamasahe mula sa The Hague papunta sa trabaho ko? Tapos pabalik-balik ako dyan, hindi naman nakakauwi. Unang pangako, March twenty-eight, uuwi sa birthday. Nga nga. Oh, ngayon papangako nila, September makakalaya na. Wala pang September, napakalayo. Ano, limang buwan, anim na buwan ka mag-antay dyan, pabalik-balik sa The Hague. Itigil mo yan. Ipunin mo yung pinamasahe mo sa loob ng anim na buwan, pabalik-balik sa harap ng The Hague. Ipadala mo sa pamilya mong nangangailangan. Andun yung anak mo nag-aaral, nandun yung bahay mong butas ang bubong, nandun yung asawa mong sugarol, babaero, adik, lasinggero. Padalhan mo yun. Yeah. Hindi yung pabalik-balik anim na buwan, araw-araw ka ba biyahe mula sa The Hague papunta sa trabaho mo? Sa tingin mo hindi mabubwisit yung amo mo niyan? Instead na itrabaho mo doon, ang sabihin ng amo mo, where are you going na naman? Oh, are you around, around where? Oh, di ba naalala nyo yung Pinoy, sabi niya, oh, nagpaalam ako sa amo ko. Hmm, three days ako may lagnat. Oh, tapos pagka four days, okay na ako. Di ba? Ah, kaya sa inyo mga D D S, isipin yung mabuti. Tapos sasabihin ninyo, zero remittance. Oh, pag hindi kayo magpadala, ah, zero remittance. Hamon ninyo sa gobyerno yan, zero remittance. Huwag kayong magpadala. Ngayon, hindi naman ang gobyerno ang magugutom. Bakit? Hindi lang naman kayo ang Pilipino na nasa Pilipinas. At tandaan ninyo mga D D S, hindi sa one hundred twenty million Pilipino, hindi kayo lahat D D S. Kung hindi kayo magpapadala, hindi naman pamilya namin magutom, pamilya nyo. Di ba? Hahamunin yung gobyerno, zero remittance. Ngayon, pag hindi kayo magpapadala, sinong pamilya magugutom? Anong pambayad mo sa kuryente? Tubig, bahay, pangkain, pangsugal ng asawa mo, panglasing, pangbabae, pang-adik. Di ba? Hindi Pilipino at hindi presidente ang magugutom. Pamilya ninyo. Di ba? Ah, ganun lang. Ah, speaking of magugutom, hmm, dito tayo sa bigas. Ay, Diyos ko, mga kababayan. Hmm. Tapos na tayo dyan. Hmm, pagod mag-explain.